Luka Doncic, ang N B A superstar na walang kabuhay-buhay at napakahina sa depensa.
Oh no! Oh no!
Ang defensive nightmare ni Luka Doncic. Paano naging sanhi ng pagkatalo ng Mavericks laban sa Jazz? Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo. Noong Huwebes laban sa Jazz, nalampasan ni Luka Doncic si Julius Randle sa isa sa pinaka-nakakadismayang defensive performance na nakita ko sa mahabang panahon. Marahil nakita mo na ang play kung saan nakatayo lang siya habang si Collins ay nagdunk, ngunit maniwala ka, ito ay isang maliit na bahagi lamang ng kanyang depensa buong gabi. Sinimulan niya ang tono ng maaga. Habang si Keyonte George ay naghahanap ng switch, sinabi ni Luka kay Lively na bantayan ang tao nito upang makapunta siya sa corner. Nagpasalamat ang Jazz sa ginawa niya at kumuha ng madali ang layup.
What? What the fuck?
Sa pagbaba, naagawan si Luka at mabilis siyang tumakbo pabalik sa court habang si Markkanen ay nag-alley-oop. Sa susunod na possession, nag-drive si Keyonte George sa baseline, gumawa ng tamang rotation si Doncic papunta kay Sexton ngunit madaling natalo bago pa makabawi ang kanyang mga kakampi. Ganito ang kwento buong gabi. Nang wala si Kyrie Irving sa court, alam ni Luka na kailangang akuin niya ang buong offensive load. Kaya't naiintindihan na gusto ni Luka magpahinga hanggat maaari sa depensa. Ngunit ang nangyari ay parang naglalaro ang Mavericks ng apat na laban sa limang buong gabi dahil kailangan nilang seluhin ang kanyang mga pagkakamali. Sa isang play, si Luka ang naka-assign kay Cody Williams na may labing-anim na porsyento shooting sa tatlo P T range, kaya't nag-camp siya sa paint. Ngunit nang dumaan si Clarkson sa screen, naging pick and roll ito kung saan sobrang layo-layo ni Doncic, kaya't si Grimes ang kailangang magsikap sa screen. Ginawa ni Luka ang lahat upang iwasan ang pagbantay sa bola. Nang muli siyang mapunta kay Cody Williams at habang nagda-drive si Filipowski, dapat sana ay nag-rotate si Doncic mula sa non-shooter, ngunit hinayaan lang niya ang layup.
No!
Sa isa pang play, dumaan si Clarkson sa dalawang screen, at si Luka, na dapat ay nag-switch, ay sobrang huli kaya't sinubukan na lang niyang mag-swipe ngunit naipasok ni Clarkson ang layup. Makalipas ang dalawang minuto, nakakuha si Luka ng gustong posisyon habang nasa kabilang side ang bola, ngunit sa mintis, hindi niya na-box out si Filipowski, kaya't nakascore muli ang Jazz. Ganito rin ang nangyari sa huling bahagi ng second quarter nang si Sexton ay sumingit sa likod niya upang makuha ang rebound at ang putback.
Ang isa pang problema sa pag-iwas ni Luka sa bola ay ang komunikasyon. Mahirap para sa kanyang mga kakampi na mag-coordinate kung sino ang babantayan dahil siya mismo ang nagpapasya kung kailan siya mag-switch o hindi. Halimbawa, sobrang relaxed si Luka kaya't nag-set ng screen si Sexton. Akala ni Grimes na madali lang kay Luka na dumaan sa screen kaya't hindi siya nagsisikap mag-switch, ngunit sinabi ni Luka sa huling sandali na lumayo, at swerte na lang na nagmintis si Juzang sa tatlo. Dito, itinuro ni Luka kay Powell na bantayan ang sino mang papasok sa paint, ngunit hindi nila napag-usapan ni Klay kung sino ang babantayan, kaya't naiwang open si Filipowski kahit hindi niya nakuha ang bola. Sa puntong ito, napansin ng Utah na kung iniiwasan ni Luka ang depensa, bakit hindi na lang siya dalhin sa mas maraming aksyon? Ginawa ito ni Clarkson ng may kumpiyansa, kaya't sa second half, naging bahagi na ito ng kanilang game plan. Pinabilis ni Keyonte George ang laro at hinanap si Luka, ngunit hindi man lang siya lumapit kaya't naging wide open tatlo ito. Ilang possessions pagkatapos, nasa paint ulit si Luka kaya't si Collins ay nag-post up. Wala naman siya sa masamang posisyon ngunit sinubukan niyang mag-swipe at pagkatapos ay humingi ng travel, ngunit swerte na lang hindi naloko ang ref. Sa fourth quarter, binantayan na ni Luka ang bola, ngunit nag-set ang Jazz ng magandang go screen na nag-iwan kay Luka na parang nasa quicksand, kaya't nagkaroon ng isa pang wide open shot. Sa pag-abot ng lamang sa sampu, tila nasa landas na ang Jazz patungo sa malaking upset, ngunit bumawi ang Dallas dahil sa hindi inaasahang tulong. Dalawang Jazz players ang nagbantay kay Doncic kaya't si Naji Marshall ay nag-drive sa rim at nagtapos sa magandang turnaround. Sa susunod na play, nag-switch ang Utah sa pick and roll ni Doncic at naipasok niya ang shot sa harap ng kanyang bantay. Sa tabla ang laro, sinubukan muli ng Jazz ang switching ngunit hindi pa rin natuto, kaya't si Luka ay nakapasok sa lane at itinapon ito kay Lively para sa dunk.
Kapuya, sige, dili ko kasulod dito.
Nang lamang ng dalawa, nasa kamay ni Clarkson ang bola, at kinuha niya si Grimes gamit ang dribble at nagtapos sa and one.
Pagkuha na ko si Nine, musulod ko dito akong tuto ng bata. Ana ra ko gawas. Di makasulod dyan sa di ko kasulod eskwelahan.
Sa huling minuto ng laro, nasa kamay pa rin ni Clarkson ang bola, at tinawag siya ni Sparkley para kay Luka Doncic.
Nabay huguta kay dito. Ana na. Importante na ako ng motor ko. Masulod na ko ng eskwelahan.
Pumunta siya sa gitna bago tumigil gamit ang magandang pump fake, na block ni Lively ang shot, ngunit napunta kay Collins para sa dunk.
Pasang ang motor.
Sa kabilang dulo, nag-switch muli ang Jazz kay Luka, at sinubukan ni Clarkson na magbigay ng dagdag na suporta, ngunit naiwan si Klay Thompson para sa game-tying tatlo.
Three. Approve na, gani approve dayon. Pero tres ko limo.
Sa huling pagkakataon, humingi si Luka ng instruksyon kay Jason Kidd, ngunit parang hindi rin niya alam ang sinasabi nito dahil nakatayo lang siya at tinitingnan ng sideline habang si Collins ay sumingit sa likod niya para sa go-ahead dunk.
Lain. Kano sa makambayad? Just ah, January ra niya eh. O January nineteen three nine imong bayad tanan. Continue.
Kapansin-pansin, kaya namang maglaro ni Luka ng depensa kapag gusto niya. Hindi ko sinasabing lockdown defender siya, ngunit sa ilang pagkakataon sa larong ito, ipinakita niya ang lateral movement at kakayahang manatili sa harap ng kanyang bantay.
Ay, wallet.
Kaya't nakakabigo na hindi niya ginawa ito kahit sa ikalawang kalahati lang.
Akong account.
Sa kabuuan, ang mga pagkukulang ni Doncic sa depensa ay nagresulta sa dalawampu't siyam na puntos ayon sa bilang ko, na pawang dahil sa kawalan ng effort at hindi sa mga pagkakataong gumawa lang ng magandang shot ang Utah. Habang tumatagal ang season ng Dallas, hindi pwedeng magpahinga si Luka sa depensa kahit wala si Kyrie, dahil kahit kaunting effort lang mula sa kanya, maaaring hindi natalo ang Dallas sa larong ito.
Winston Badon lagi.
At kung may isang bagay na natutunan natin, hindi sapat ang lakas ng Dallas para seluhin ang kakulangan sa depensa ni Luka. Kailangan niyang mag-step up kung gusto nilang maging totoong puwersa sa Western Conference. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.
E-wallet, wallet. GCash ra man ah, payment center.